Pila muna ako mga idol na kukunin ko lang yung isang box ng ano, nabigay ng DSWD na nanggaling kay Mayor. Kaya pila muna mga idol. Sayang, marami ito. Tig isang box.
Dala mo ta.
Kailangan sumunod tayo sa patakaran, pumila tayo. Subukan natin magpila ng mahaba kung gaano talaga kahirap.
Pila mo ulit na.
Pag nakuha ko mga idol, i-unbox ko sa inyo kung ano ang laman.
Makikinig ka.
Ito, pila ako. Mahaba ito.
Ang bilis nila.
Ayun, napakahaba mga idol.
Una lang sila dahil nakatry sila.
Uy, sorry pa.
Yung kay mama nga, kay Kuya Ray.
Dito kami. Ano masasabi mo kaibigan? <laughs> Ito yung mga kasama ko. Ayan, oh. Pila kami, sayang. Maraming laman yung box.
Tawagin ko lang ko nandun.
Makikita nyo pag na-unbox ko yun kung ano ang laman.
Init pa naman. Malamig-lamig. Ilan po hawak ko? Pasya bantay.
Kailangan may stamp ka talaga mga idol. Ito yung stamp ko, oh. Ayan. Kaya kailangan natin to. Sayang ah. Ayan. Ayan na pala, nakuha na nila oh. Oh, ayan mga idol. So malapit-lapit na ako dito sa may ano, sa may main road.
Ha? Try nyo po. Tapos balik na lang po kayo dito. Try nyo po. Tapos balik na lang po kayo pagka umusura po kayo.
Pag ano mo yan, dire-diretso, isang pila na ba yan?
Hindi. Sa loob naman po, diretso lang din yung pila.
Oo, dire, wala nang ano.
So hanggang dito lang mga idol, mamaya ipapakita ko sa inyo, unbox ko sa inyo ang laman ng box na pinamigay po ni Mayor, ang galing po to sa DSWD. Maraming salamat.